Tinindigan din yan ng isang Trinitarian na ang reading na Monogenes Theos ay isang pagkakamali. Isang pagkakamali. At ayon din sa isang Trinitarian na scholar, ang readings na Monogenes Theos ay imposible. Kaya napatunayan po natin na ang mga CFD na ito ang nabisto sa kanilang pandaraya at pagsisinungaling sa kanilang ginawang reaction video. Tama ang stand ng INC sa 1:1-18 at ang tamang reading doon ay Monogenes Huios, na si Kristo ay only begotten Son or unique Son at hindi siya only begotten God. Salamat po ng marami sa inyo at sana'y patuloy kayong makinig at magsuri sa mga aral na tinitindigan ng Iglesia ni Cristo.